Pahingi ng oil. Ayan na. Ano?
So ayun, mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang morning. At kung naalala nyo mga kababayan, kung yung masyadong intense na pagtakbo namin sa paanakan si Steph, sa awa ng Diyos, nakaraos na po, nakapanganak na. So after nanganak kasi mga kababayan, one day and one night na pag stay niya sa lying in, eto tumawag na para sunduin natin. So mga kababayan, excited na ba kayo para makita yung baby, yung anak ni Steph? Samahan niyo po kami. Pero syempre, bago tayo magpatuloy, nandito sa bahay ang mama ni Steph. So kausapin natin para isama natin kung papayag siya. Dahil si John Lloyd kasama rin. Ayan. So, Nay? Hello po. Morning. Asan si Nanay? Hello, Nay. Good morning po. Nay, sama ka po. Kinausap ko kasi yung mama ni John Lloyd. Nagluluto daw sila, hindi makasama. So, sabi nila baka ikaw na lang sasama kung okay lang. Pagsundo kay ano.
Ilagay ko na lang muna sa ref yung mga ano, mga magpaluto ng si Stephanie ng ano, tinola.
Ah, nagpapaluto siya tinola. Kayo po, kung anong ano, kasi kasama rin namin si ano, si John Lloyd. Nasa inyo lang po yun, nagtanong lang ako, baka gusto niyo sumama, magsundo. Malapit lang naman eh.
Oo po, kaya lang, <laughs> naglilinis pa po ako eh.
Naglilinis ka pa.
Opo, tapos nagluluto.
Nagluluto. Sige, so kami na lang magsusundo. Si John Lloyd na lang.
Sige po.
Okay. At least nagpaalam ako sa inyo.
Oh, sige po, okay lang.
<laughs> Hintayin nyo na lang kami dyan.
Opo.
Oh, para makahigop ng sabaw si Steph. Tama naman. Abay, request niya, tinola.
Tinola daw eh.
Wow, okay. Excited ka na ba makita yung apo mo? Pangalawang apo.
Siyempre.
<laughs> Ah, babae na.
Babae na kasi.
Oh, ngayon lang kayo nagkaapo na babae?
Meron na po sa iba.
Ah, meron. Pero kay Steph yon. So, good timing, no? Isang babae, isang lalaki, isang babae.
Kaya nga sabi ko tama na.
Tama na. Sigurado?
Ano, paano na ako sa kanya, painggit na siya para Nahihirapan siya po eh.
Ah, oo, tama. Oh, control mo na, no? Sa bagay, family planning ba?
Kailangan talaga eh.
Oh, sige, Nay. Bali, hintayin nyo na lang kami dito.
Sige po.
Ayan, so mga kababayan, hindi na raw sasama kasi may request pala si ano, si Steph, tinola daw. So samahan nyo kami mga kababayan. Tara.
Ayan mga kababayan, kasama natin si ano. Sinong ano, naiwan doon? Maulanan ka.
Si mama po.
Ano doon ni mama mo?
Magluluto.
Hindi, kasama ni Steph.
Wala po eh.
Ah, okay lang naman.
Okay lang.
May bantay naman.
Bantay naman po doon midwife po.
Okay. Sige. Tara, tara, let's go.
Kasi meron pa sa likod.
Ha? Okay lang. I-assist na lang yung nasa likod. Asahan dyan, Lloyd, na nung na kasi pagdating namin, nagulat talaga ako eh.
Hindi rin po eh.
Hindi nyo alam?
Nasa trabaho po kasi ako eh.
Kaya nga, siyempre, pero sabi ng doktor, due date na niya. 'Di ba?
Due date niya na, yun nga po. Kasi ano po siya eh, parang papalakarin pa para manganak. Kaya hindi namin inaasahan na manganak na po siya agad.
Ah. Oh.
Buti nga po dumating kayo eh.
Oo.
Nasugod niyo po agad sa ano eh. Sa pinapaanakan niya po eh.
Oo. Kinabahan ako noon. Sabi ko, ala, pag nanganak ka dito sa ano, sasakyan, kako, naku, hindi ko alam ang gagawin ko, hindi kami marunong.
<laughs> Pero buti po dumating kayo. Lagi pong sakto yung dating niyo para makatulong sa amin. <laughs> Thank you po talaga.
Oo. Hindi, ang ano ko lang noon, kasi alam ko nakabuanan na niya, i-update ko lang sana, sabi ko, kumustahin nga rin natin si ano, si Steph, kung nanganak na ba or what. Eh pala, manganganak lang, <laughs> no?
Sakto, sakto.
Pero at least, thanks to God, wala namang naging problema sa baby. Okay naman, nakaraos na si Steph.
Nakaraos naman po.
So, yun lang. Pagplanuhan nyo lang ang lahat lagi, ano?
Opo.
Lalong-lalo na, syempre, sa future din ng mga bata. Hindi ka lang tatay, tatay na tatay ka na, di ba?
Patay na.
Kasi dalawa na anak mo.
Dalawa. <laughs> Opo.
Oh, so kailangan talagang pinagpaplanuhan lahat. Hindi sa pinapangunahan kayo bilang tatay ninyo.
Opo.
Siyempre, from the start, napamahal na rin ako sa inyo. Kaya pinapasyal-pasyalan ko kayo. So, ang payo ko lang sa'yo, pagplanuhan mo maigi yung pamilya mo. Family planning ba para hindi rin kawawa yung mga bata. Although, gaya ng sinabi ko, lalaki ka, alam kong alam mo yan.
Opo.
Ako, nag-a-advise lang sa inyo bilang tatay nyo na. No? Pamilya ko na kayo. Lahat ng mga tinutulungan ko, gusto kong balik-balikan, kinukumusta. Yun lang gusto kong mangyari na maging okay ang lahat. No? So, yan mga kababayan, excited na ba kayo? Andito na kami sa ano, harapan ng lying in at susunduin na si ano. Paano? Nasaan ba?
Ito po.
Mabuti lying in lang, no? Hindi masyadong magastos.
Ay, gastos.
Maliit lang gastos mga kababayan. Okay. Ayun, dito.
Diyan.
Pwede rin ba kami pumasok?
Pwede, pwede po.
Pwedeng mag-video sa loob?
Pwede.
Tanungin mo muna.
Tatanungin ko po.
Oo, kung pwede pumasok yung kahit.
<clears throat> Kasi mga kababayan, nung dinala namin dito, hanggang dito lang kami sa harap kasi hindi pa kami, hindi na kami nagpaalam. Kaya papatanong natin kay John Lloyd muna. Okay, so mga kababayan, wait. So mga kababayan, nagpaalam kami sa lying in. Paalam si John Lloyd kung pwede. So pinayagan naman tayo. Yan. So samahan nyo kami mga kababayan para masilip natin yung baby.
Let's go po, pwede.
Morning, Doc. Good morning po. Nakakam kami. Okay lang po? Opo, salamat.
Maylin! Ano yan? Oo, bakit nga?
Hello. Kumusta ka na? Okay ka na? Salamat sa Diyos. <laughs> Ayun, ang cute ni baby. Silipin niyo mga kababayan. Okay lang? Parang nakabaluktot.
Lumabas na po siya.
Ah, pagdating na ng pagpasok.
Nakalabas na po yung ulo niya.
Ala.
Lapit na po talaga.
<laughs> Blessing pa rin, no? Kasi nakaabot si baby.
Konti na lang eh. Isang push lang nga po eh.
Isang push na lang, lumabas na. Buti hindi ka mahirap manganak, no?
Hindi po. Sa labor lang po masakit.
Ah, sa labor lang. Ganun talaga?
Pag-iiri, wala na.
Hmm. Ano yung feeling pagka nagle-labor? Masakit ba talaga ang katawan?
Sobra po.
<laughs> Sobra.
<laughs>
So, ano naman ang pakiramdam ni John Lloyd? Dalawa na yung anak.
Masaya po.
Masaya. Lalong doble ang kayod.
Kayod.
<laughs> Okay yan. Kayang-kaya nyo yan. Importante, lagi kayong magpipray kay God na i-bless kayo.
Opo.
Oh.
Ano lang naman, alam nyo, kahit na mahirap ang buhay, basta nagsasama kayo ng tapat, nag-uusap lagi, hindi nag-aaway. Normal naman sa mag-asawa yung may tampuhan minsan, pero inaayos lagi, no? Kaya syempre, si John Lloyd talaga magdadala dyan. Pagplanuhan mo lahat, no? Para sa mga anak mo. Very lucky nga, blessed na blessed ka kasi lalaki tsaka babae, no? Uy, gising na siya. Oh. Naramdaman niya siguro ang daming tao kaya nagising.
Daming ano, camera.
<laughs>
Antok na siya eh.
Bawal yata yung flash sa bata.
Bawal.
Oh, huwag nyo ano kasi baka maanoan yung mata niya. Huwag nyo ilalapit yung flash. Mga picture-picture tapos matamaan ng camera.
Opo.
Alam ko bawal yan, ingatan ninyo. Tsaka yun, yung paghalik-halik na may mga bigote,
Bawal.
Bawal.
magkakarashes yan. <clears throat> Mga bisita, huwag nyo basta-basta ipapahawak. Hindi sa ano, hindi sa oh, hindi sa maselan or what.
Pag-iinarte.
Ingat po.
O, ang sabihin ninyo yung bata, mahirap.
Kasi wala pa siyang immune system.
Yes, at least alam nyo na yan. Sinisilip na ako. Sino itong matandang maingay na to, sabi siguro.
Hmm?
Uy.
Pinuntahan namin ng mama mo sa bahay. Sinasama sana namin. Sabi niya, nagluluto daw siya.
Opo.
O, kaya sabi ko, sige, hintay na lang pala kayo ka. Turing lang naman. Sabi ko, lapit lang naman. So, paano? Let's go?
Opo.
Okay, tara. Ayusin na yung mga dapat ayusin. Ito, bit-bitin to lahat.
Opo.
Ilabas mo yung mga bibit-bitin namin. Para, sige, bit-bit ka na lang, ano, Yuri. Lagay, iuna na sa sasakyan. Okay na, Steph?
Okay na po, Dads. Ah, Dads, pwede po mag-request.
Ano yan?
Mag-shoutout lang po ako sa ano, nagpaanak.
Oh, sige, sige. Okay.
Magpapasalamat lang.
Oh, sige. Better.
Ah, ano po, thank you po pala sa mga nagpa-assist sa akin dito, nagpaanak si Ma'am Maylene. Tsaka, ay, pwede po ba? Si Ma'am Maylene po, tsaka si Ma'am Luisa. Sila po yung nag-assist sa akin. Tapos sa lying in na to, thank you so much po kasi natulungan niya po kami makaraos agad ni baby.
No.
Ito po sa St. Gerard Lying In. Thank you po.
Okay. So, ayan mga kababayan, samahan nyo kami. Patiunan sa inyo yan.
Opo.
Okay. Kargahin ni Daddy, no? Marunong pa ba ako magkarga? <laughs> Hello, baby. Hello. Ay, gising. Oh. Ang cute-cute. Ano mga kababayan, gusto nyo ring hawakan si baby? May apo na si Daddy Frankie. <laughs> Ano? Oh. Sana yung daddy niya? Tawagin mo na. Ngumingiti. No? Gaano siya kalaki nung lumabas, Steph?
3 point na? 16 ba?
3.6.
Oh, kaya madaling ano. Oh, to. So, ikaw na magkarga. Tapos alalayan lang si ano. Oh, punta kay daddy. Ingat ha.
Opo.
Okay, let's go. Okay na lahat? Wala nang bayarin?
Babalikan na lang po.
Ako na to.
Namin po dito sa ulo.
Ang unan lang.
Yan, para wala naman. Ayan.
Ayan.
Yung sa pen.
Ayun.
Akin.
<laughs> Bata po ang
Parang walang nangyari kay Steph ah. Dahan-dahan ka lang ah.
Ay, wala sila naman tayo.
Ah, oo, pero ingat pa rin. No? Alam mo, sa pakiramdam mo, okay, normal, pero dahan-dahan pa rin, ingat pa rin. Diba? Kasi ang pinakaano dyan yung mabinat ka, mapwersa ka, huwag kang magmadali. Kasi pagod yung katawan mo. Ganyan ang isip ng karamihan. Hindi mo mararamdaman yung binat. Ha? Okay, let's go.
Malba.
May payong naman, papayungan na. Hindi pwedeng maano. Dahan-dahan lang. Parang nag-CR lang. Yan. Yan ang kagandahan dito mga kababayan sa Lying In. Maliit lang gastos.
Ma'am,
Ay, uwi na, say. Uwi na kayo.
thank you po.
Ma'am, thank you po. <laughs>
Picture tayo, sir.
Ay, sige po. Wait na. Thank you po, ma'am.
Ito din po nanganak yung anak ni Ping.
Opo.
Thank you, sir.
Salamat. Thank you so much po talaga. <laughs> Oy, yung payong, wait lang. Kailangan may payong yan. Ah, mayroon pala. O, sige. Sige, mauna kayo. Wait lang dyan, Steph. Hintayin mo yung payong. Hindi ka pwede maambunan. <clears throat> Hi, ma'am. Magbibigay lang ng donation. Ah, sorry. <laughs> Ah, dyan. Opo. Thank you po. Ayan. Salamat, ma'am, ha. Ayan. Okay, thank you, Lord. Ayan, tsinelas mo. Pag tsinelas ka, huwag kang aapak-apak sa semento, ha? Malalamigan ka. Walang hihigit sa ano, maingat sa katawan. <clears throat>
Hi, baby.
Ayan. Ayan. <laughs> Oh, hi, Sian. Hello. Ilang araw niya hindi nakita yung mama niya. Ayan, may kapatid na siya. Ha? Hello, baby.
Go po kayo, Des.
Sige lang, sige lang. Ikaw na umupo. Huwag mo kaming alalahanin. Ikaw ang nanganak, hindi kami. Tingnan mo kami pa iniisip niya.
Tignan mo na, Ninang.
Ay,
Bless na
Mga Ninang, yes.
bless na, bless na. God bless.
Yay!
Oo.
Tignan mo, mga Ninong.
Kape, kape po.
Oh. Ay, salamat sa Panginoon, nakaraos na si Steph.
Thank you, Lord.
Kape po, Dad.
Ito si baby.
Hindi, sige lang. Ayan.
Pasok, pasok po.
Ano yan, Steph? Ano, breastfeed yan. Okay. Mag-alcohol kayo lagi, ah.
Kabila.
Mararanasan niya yung ano, mararanasan niya yung naranasan natin magulang yung kagaya ko, tatlo anak noon, apat yung anak ko eh, puro lalaki, tapos sunod-sunod.
Ay, lalaki ba?
Oo. Pero hindi ako nag-alaga eh, yung asawa ko. Pero nakikita ko pag nagbakasyon ako. Nakikita ko yung hirap, puyat, yung antok na antok ka na, tapos halos maiyak ka sa puyat mo.
Hindi pwede.
Diba? Hindi nila naranasan yon. Once na maranasan nila yon, doon na nila maiisip kung gaano kahalaga ang sacrifice, kung gaano kahirap sacrifice ng magulang.
Kaya nga po eh.
Di ba? Ako, ramdam ko talaga yon.
Kaya nga po eh, ako nga eh, 10 yan mga yan, nakaya ko naman eh.
10. Oh, so possible maging 9 o 10 rin kay Steph. Ha, John Lloyd. Ilan ba gusto mo, John Lloyd?
Okay muna dalawa. Pero tatlo lang po.
Pero yung plano mo, tatlo pa.
Tatlo lang.
Tatlo.
Tatlo pa.
<laughs> We, parang hindi ako maniwalang tatlo lang eh. Pwede yan. Tatlo pa. Ayan, 5.
Tatlo lang, tatlo lang.
Oh. Pero wag dikit-dikit. Kasi, hindi mo masabi yan kasi bata pa. Bata pa kayo. Oo. Pagka nagkasarapan na, oh! <laughs> Tigidig, tigidig. <laughs> Di ba? So, Steph, aalis na kami ha. Okay, at least okay naman na.
Oh, ingat po kayo, Dad. Thank you po sa ano, Dad, sa pag ano, sa paghatid sa amin tsaka sa pag
Oo. Oh, ito, magbibigay ang budget ni baby para ano, oh, ayan.
Thank you po, Dad.
Thank you po.
Oo, pambili ng pangailangan. Huwag mo ididikit yung pera sa baby, ha?
Ay.
Okay.
Thank
Thank you po, Dad, sa
Ingatan nyo.
you po.
ano, paghatid sa amin tsaka sa
Thank you po sa
Oo.
pagdala doon.
Sa susunod, alam mo na, kung yung due date, huwag nang paalisin ng tatay, ha?
pag-assist kay Steph.
Kasi ako yung ano eh, ako yung kinakabahan talaga.
Nasa trabaho po eh.
Oo, buti na lang. Buti na lang talaga na tiyempo.
Buti na lang dumating. At
Eh, na-tiyempo rin na wala yung nanay mo. No? Dito ka na eh. Pasok ka po. Sige na, pasok ka. Para makita ka rin nila. Ayan, tabi si baby. Nakatulog na si baby. Ayan, oh. Tabi ka na, itabi mo yung anak mo.
nantok na.
Ayan. Namiss ni Sian si mama niya. Enjoy naman yata sa lola eh, no? Huwag mong kakargahin muna, Steph, ha?
Hindi pwede.
Huwag mong kakargahin. Sabagay, andyan naman ang nanay, no?
Opo eh.
Ganun naman talaga eh, ang papel ng nanay. Hanggang sa apo, aalalay pa rin yan.
Kaya nga po eh.
Hanggat kaya.
Sige lang.
So, okay, bye-bye na. Kasi may pupuntahan pa kami.
Thank you po.
At least nakaraos
Kakain
Maraming maraming
na.
muna.
salamat po. Kain po.
Ay, hindi na.
Birthday.
Next time na lang po. Pag nabinyagan na si baby, na?
Di, birthday ng
So, yun lang payo ko dyan, Lloyd. Ingatan mo lang family mo. Ikaw magdi-decide sa family mo. Mahalin mo yung asawa at anak mo, ha? God bless sa inyo.
Thank you po. Maraming maraming salamat.
Bye-bye. So, ayan, mga kababayan.
Thank you po, Dad.
Daddy Frankie, thank you ah.
Opo, okay lang yun.
Maraming salamat sa inyong lahat at sa team nyo.
Opo. <laughs> Opo.
<laughs> Hindi nyo pinapabayaan si Steph.
Okay lang yun. Oh, kahit sino naman, basta naaktuhan or natsyempohan. Gulat lang talaga ako, hindi lang talaga ako sanay makita na nagle-labor. Akala ko talaga ako magpapaanak eh. <laughs> Kaya, yung nung itinakbo namin siya, takip ako ng takip kasi ayaw kong makakita.
Ah!
Eh baka lumabas yung baby. Oh, no?
Kaya nga po eh.
So, okay na po.
Sige, thank you ulit ah.
Oh, sige, kunin ko lang yung mic.
Salamat po, Dad. Thank you po.
Okay. O, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Napaka blessed ni Steph tsaka si John Lloyd kasi nakapanganak na si Steph sa normal. Pero nung itinakbo namin, sobrang kaba ko. Kayo mga kababayan, kinabahan din ba kayo? <laughs> Pero ngayon nakahinga na po ako ng malalim. Salamat talaga sa inyong lahat mga kababayan sa walang sawang pagsuporta sa Team Daddy Frankie. At syempre, sa walang sawa rin na pagsuporta nyo sa family ni John Lloyd. Maraming maraming salamat po, Daddy Frankie po. From Pangasinan, anak ng Pangasinan. I love you all and God bless po. Mag-ingat po tayo mga kababayan. Masyadong malakas yung bagyo tsaka may mga baha. Buti na lang dito sa lugar natin.